Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na, kaibigan, dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Ang sining ng pagpapaganda, and in some instances, sining ng pagpapapangit, ay meron ng bagong level ngayon because of the demands of the industry. No? Maraming industriyang ginagamit ito. Nandyan ang sa modeling, nandyan na sa telebisyon, nandyan na sa movies, kahit sa mga stage plays. Merong isang organisasyon naglalayong i-elevate ang level ng professionalism ng mga nagpa-practice ng sining na ito. Sila ang ating bisita ngayon sa ating munting tahanan. Huwag kayong aalis. Magbabalik ang APRUB.